Kasi like, <laughs> magkasama kayo na sinign up ng uh, Beautederm?
Tita, ako unang sumagot.
Alright.
Nakukulangan kasi ako sa boys. Oo, kulang na ng boys eh. Usually kasi pag mall show din, ang nire-request talaga, oo, bo- boys.
Ay, me and the boys. Ito, May.
Ah, oo, pwede.
Totoo, totoo yung boys.
Di ba nak, no?
True.
Oo, kulang. So, mabait na bata, gwapo.
Oo.
Hindi ko po kasi alam yung kontrata ni Ysabel. <laughs> Sila po ang ano ko, sparkle ko. Pero hindi po, hindi po si...
Pero how does it feel na pareho na kayong ah, magkasama sa Beautederm?
Ah, masaya po ako. Nung una nga po, ay- ayoko po munang sabihin sa kanya. Gusto kong i-surprise sa, sa pictorial na part na po ako ng Beautederm. Pero alam niya na po pala. So, ayun, very happy po ako na magkasama po kami ni Ysabel kasi idol ko po si Kuya Ye. <laughs> Ah, very happy and ang dami po kasi talagang sinasabing kinakwento sa akin ni Ysabel about sa mga experiences niya with Mommy Rae and Beautederm na sobrang proud po siya. Ako, curious naman po ako, anong pakiramdam nun bilang isang alaga ni Mommy Rae? And yun na nga po, finally, naging inampon na po ako ni Mommy Rae sa family. And thankful po ako sa kay Mommy Rae and sa buong pamilya ng Beautederm and of course kay Ysabel dahil kapatid ko na po siya, hindi ko na po alam kung ano mararamdaman ko doon. <laughs>
Yes, hi po, Tita Aster. Actually, na, um, this is my second year po as a Beautederm baby, pero first time po, of course, na now I'm here part of the Belle Dolls family. Um, so, of, I was very happy. Siyempre, kung excited ka at gusto mong itago sa akin, siyempre, ang sila Ate Dayan, sila Sir Da, ang Sparkle, excited din ipaalam sa akin na magkakasama na tayo sa Beautederm. <laughs> um, ako, sobrang pinapahalagan, pinapahalagahan ko po ang Beautederm family ko and of course, Mommy Rae. Um, alam yan ni Miguel, palagi ko kinakwento rin sa kanya yung mga events na pinupuntahan ko. I remember fourteenth anniversary po last year ng Beautederm. Last taping day po namin ng Voltes five, kahit na nasa Cavite po kami nagte-taping, bumiyahe pa po ako ng Pampanga para lang po maka, maka-celebrate kasama ang Beautederm family ko. And bumalik pa po ako after to finish the taping. Pero alam ni Miguel kung paano ko pinapahalagahan ang family na ito and um, kung gaano po ako ka-proud na gamitin din ang products ng Beautederm. So, um, now na isa na rin si Miguel sa, ang, sa mga makakasama ko sa mga events na pupuntahan ko, then of course, I'm even more happy kasi mararanasan na rin ni Miguel and mararanasan na rin namin together yung um, happiness ng pagiging isang Beautederm ambassador and mom, anak ni Mommy Rae. <laughs> Yun po. <laughs>
Siguro, ah, ah, cross lang ako kay, ano, ah, kay ah, Sofia.